Gusto nyo bang malaman kung paano maglagay ng title sa taas gamit ang CapCut application? So kung gusto nyo malaman, panoorin nyo ng buo ang video ito at ipiplex ko sa inyo.
Natin yung CapCut. Then click new project. Hanapin natin yung video, lagyan natin ng title. Eto. Then click add. So ayan. Click natin yung text. Then click text template. So mamili lang kayo dito guys. Ayan, napakarami. Wag lang yung may pro kasi may bayad yan. Usually ito ang lagi kong ginagamit. Eto, click natin yan.
Gusto nyo bang malaman kung paano?
Then click check. Then click yung template. Click natin yung kulay green. Edit natin.
Gusto nyo bang malaman kung paano gumawa ng background?
Delete natin siya. Palitan natin ng title. Paano? Then click check. Dito naman tayo sa white.
Gusto nyo bang malaman kung paano gumawa ng background?
Edit natin yung white. So, ayan na guys. Tapos na yung ating title. Tapos, click natin ulit yung text para matansya natin kung gaano kalaki yung gusto natin. Siyempre, reviewin natin kung tama yung ating mga spelling dyan, tsaka title. So, ayan guys. Ganyan lang siya kalaki din. Okay na yan.
Gusto nyo bang malaman kung paano gumawa?
So, click natin yung check doon. Then, paandarin natin.
Gusto nyo bang malaman kung paano gumawa ng background?
So, ayan. So, click natin ulit yung template. Hilahin natin itong puti sa dulo. Hanggang doon sa ating video. Dito lang sa video. Huwag natin paabutin doon sa ating tutorial. Yan, dyan lang.
Paano gumawa ng background?
So, ayan guys. Ayan guys, ganun lang kadali kung paano gumawa ng template. Mamimili lang kayo doon. Then, click natin yung arrow doon sa taas para ma-save. Click save. So, ayan, exporting na siya.
So, ganun lang kadali kung paano maglagay ng title gamit ang CapCut application. So, kung nagustuhan mo ang video ito, pa-like, pa-comment, and pa-share na din po para naman din malaman ng iba kung paano maglagay ng title gamit ang CapCut application.